Ang halamang anthurium ay isang uri ng halamang ornamental na sobrang takaw tingin at talaga namang mahahalina ang iyong mga mata dahil sa taglay nitong magagandang bulaklak at mabeberdeng dahon. Bukod sa kagandahang angkin ng anthurium, ito rin ay kilala sa kakayahan nitong magbigay ng swerte sa kapalaran ayon sa feng shui. Sa videong ito ay ating tatalakayin ang iba't ibang aspeto ng pag-aalaga ng anthurium, kung ano ang mga hindi dapat gawin upang hindi maputol ang swerteng taglay nito. At tatalakayin din natin sa videong ito kung ano ang tamang teknik upang dumami at magtuloy-tuloy ang pamumulaklak ng iyong halamang anthurium. Kaya bago tayo magpatuloy ay pakipindot mo muna ang subscribe button at pakipindot mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago kong upload na video. Isa ang anthurium sa mga pinakapopular na uri ng halaman na pinakapaboritong alagaan ng mga plantito at plantita sa buong mundo. Ito ay hindi lamang kilala sa kanyang kagandahan, kundi sa mga benepisyo rin nito sa kalusugan at sa feng shui, at sumisimbolo ito sa abundance at prosperity na swerte sa mga negosyo dahil sa kulay pula nitong bulaklak. Kilala rin ang anthurium sa mga pangalang painted tongue, flamingo flower at tail flower. Sa katunayan, ito ay isa sa mga pinaka-in-demand na halaman dahil sa mga magagandang bulaklak na may iba't ibang kulay tulad ng pink, orange, white, red, green, purple, black, yellow, brown at blue na iyong pwedeng pagpilian. Kaya naman, dumako na tayo kung ano-ano ang mga dapat na huwag na huwag mong gagawin sa halamang anthurium upang tama ang pag-aalaga at hindi maputol ang swerte nitong taglay. Number five. Huwag itatabi sa money tree. Ang anthurium ay isang malakas na simbolismo ng love o pag-ibig, kaya mariing ipinapayo sa feng shui at vastu na huwag na huwag pagtatabihin o pagsasamahin ang anthurium sa isang pwesto o parehong direksyon. Huwag din ilalagay ang anthurium sa money area sa loob ng tahanan dahil ayon sa paniniwala sa feng shui at vastu na ang love at money ay bawal na bawal pagsamahin dahil isa sa swerte nito ang hindi gagana. Ipinapayo na ilagay ang anthurium sa southwest o timog kanlurang bahagi ng tahanan dahil ang direksyong ito ay sumisimbolo sa relationship at ito ay tinatawag na kun sa salitang Chinese upang tumibay ang koneksyon at pagsasama ng mga naninirahan sa loob ng tahanan. Number four. Huwag didiligan ng sobra at huwag ibibilad sa araw. Huwag na huwag didiligan ng sobra ang anthurium dahil madali lamang pamahayan ng fungus at maaari magsanhi ito ng fungal diseases sa mga ugat nito na siya maaaring ikamatay ng anthurium. Mas mainam na tignan muna ang mga lupa nito kung mamasa-masa pa. Kung medyo basa pa ang lupa ay huwag muna itong didiligan. Huwag ding ibibilad o pasisikatan sa direktang sikat ng araw ang halamang anthurium dahil madali lamang masunburn ang mga dahon at bulaklak nito. Ilagay ang anthurium sa bright shaded area upang patuloy itong maging healthy.
Number three. Huwag ilalagay sa kwarto ng mga bata. Ayon sa kultura ng Vastu, ang mga halaman tulad ng anthurium ay mayroong enerhiya na maaaring makaapekto sa mga bata na pwedeng magsanhi ng pagbagal ng progreso ng kanilang kaisipan. Ipinapayo sa Vastu na mas mainam ito ilagay sa kwarto ng mga mag-asawa upang mas pagtibayin at palakasin ang relasyon at koneksyon ng magkakasintahan dahil sa sumisimbolo sa love ang halamang anthurium. Number two. Huwag pananatilihin sa malamig na area. Bawal na bawal ilagay sa malalamig na area ang anthurium, kaya kung mayroon kayong aircon sa bahay ay ipinapayong huwag itong ipasok sa tahanan at mas mainam na ilagay ang anthurium sa garden o terrace na hindi nasisikatan ng araw dahil ang malamig na temperatura tulad ng aircon ay naglalabas ng carbon dioxide at ang sobrang exposure sa malamig na temperatura ay maaaring magdulot ng hindi kanais-nais na kondisyon sa anthurium. Isang tropical na halaman ang anthurium, kaya naman mas gusto nito ng warm area upang magpatuloy ito sa paglago. Number one. Huwag ilalagay sa north o hilagang direksyon ng bahay. Komplikado ang halamang anthurium sa usaping feng shui at vastu, lalo na pagdating sa pagpupwesto nito dahil ang halamang ito ay sumisimbolo sa pag-ibig o love. Bawal ipwesto ang anthurium sa direksyon ng hilaga dahil sa magdudulot ito ng malas sa karir o mga taong may magagandang estado sa trabaho, sapagkat ang love at karir ay hindi rin maaaring pagsamahin. Ipinapayo sa feng shui na ilagay ang anthurium sa lamesa bilang centerpiece upang ma-activate ang lucky charm nito sa prosperity at wealth dahil gusto ng anthurium ang center of attraction ayon sa mga paniniwala. Maaari rin itong ilagay sa front door basta't hindi nakatapat sa hilaga ang pintuan. Ayon sa feng shui, ang paglalagay ng anthurium sa front door ay humahatak ito ng wealth at fortune dahil sa swerte ang kulay pulang bulaklak at ito ay malakas humatak ng swerte sa kapalaran at kasaganahan ayon sa paniniwala sa feng shui at vastu. Narito naman ang mga tips kung paano maging malusog at dumami o magtuloy-tuloy ang pamumulaklak ng iyong halamang anthurium. Una, kailangan nasa tamang lupa. Kailangan ng anthurium ang angkop na lupa upang ito ay maging malusog at ang angkop na lupa para sa anthurium ay ang coarse soil. Ito ay kombinasyon ng lupa na may kahalong mga buhangin upang ang tubig na ididilig ay mabilis lumabas sa draining holes ng paso upang sa gayon ay maiwasan ang pagkabulok ng mga ugat ng anthurium dahil ayaw nito ng sobrang moist na lupa. Pangalawa, bigyan ng fertilizer ang anthurium. Ang paglalagay ng fertilizer sa anthurium ay kinakailangan lalo na kung kulang sa nutrients ang lupang pinagtaniman nito.
Nakatutulong ang paglalagay ng fertilizer upang matulungan mamulaklak at mapabilis ang pagbuka ng bulaklak ng anthurium. Ang angkop na fertilizer para sa anthurium plant ay yung mayaman sa phosphorus o multi-fertilizer na phosphorus, nitrogen at potassium o N P K na may ratio na twenty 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 at ang pagbibigay ng fertilizer sa anthurium ay twice a month o dalawang beses sa isang buwan. Pangatlo, putulin ang mga lantang dahon at lantang bulaklak. Kinakailangan itong gawin dahil kung ang isang lantang dahon ng anthurium ay may sakit, maaaring mahawa ang iba pa nitong mga dahon, gayon din sa mga bulaklak nito, upang mapunta ang mga nutrients sa mga bagong dahon at bulaklak. May mga medical din na benepisyo ang anthurium para sa kalusugan tulad ng paglilinis ng hangin dahil tulad ng peace lily ay mataas din ang abilidad ng anthurium na pumuksa ng polusyon at toxin sa hangin at ito ay lubos na mainam sa ating respiratory system. Ngunit isang babala lamang mga kaideya dahil ayon sa pag-aaral, ang mga dahon at ibang parte ng anthurium ay nagtataglay ng calcium oxalate crystals at ito ay lubhang nakalalason, kaya pinapayuhan na ilayo ito sa mga bata at alagang hayop. Sa pag-aalaga ng anthurium at paglalagay nito sa tamang lugar sa bahay, mahalaga na isaalang-alang ang mga prinsipyo ng feng shui at vastu. Ang anthurium ay hindi lamang maganda sa paningin, kundi mayroon din itong positibong epekto sa enerhiya ng bahay. Upang masiguro ang tamang pag-aalaga ng anthurium, siguraduhin na ito ay nabibigyan ng tamang liwanag at tamang dami ng tubig. Iwasan ang paglalagay nito sa mga lugar na hindi rekomendado ng feng shui at vastu upang mapanatili ang positibong enerhiya sa bahay sa pamamagitan ng wastong pag-aalaga ng anthurium at paglalagay nito sa tamang lugar sa bahay, maaari magdulot ito ng kasaganahan at positibong enerhiya sa iyong tahanan. Isang episode na naman ang natapos sa linggong ito at hangad kong nabigyan kita ng mga ideya makabuluhan. Kung ikaw ay may mga topic at katanungan na gusto mo mabigyan ng linaw, ay comment mo lamang yan at aking susubukan bigyang paliwanag ang iyong gusto maging paksa para sa susunod na episode ng Ideya P H. Kaya huwag kalimutang pindutin ang subscribe at pakipindot na rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong uploads na video.